Magandang hapon sa inyong lahat guys. Nandito tayo ngayon guys sa isang ah, place na isang warehouse guys na nagkaroon na po siya ng mayroon na pong nagre-rent guys kasi tinaniman ng mga kahoy. Ito, tinaniman, nilagyan ng mga fountain o tinaniman ng mga bulaklak. So meaning to say guys, pinaganda nila kasi may nakarent na po dito guys sa building na ito. Yung dalawang span na building na ito oh. Number ten. nine and ten. So, ito po guys ang ginawa nilang parang ano nito, fountain man to, fountain area na attractive ka, attractive masyado kasi nasa harap, no? You know? May ano sa taas, alam ko po ano yan sa tubig, sprinkler. Yan. So, hindi naman kasi guys mabubuhay dito ang uh, mga bulaklak, mga tanim, mga halaman kung walang steady na hose. Kagaya nito, may itim na hose. Nakita nyo ba tong hose? So, yung hose na yan, ito, may mga butas yan. Itong parang ano niya, green. So, lalabas itong tubig, padahan-dahan. Ang pressure niya lalabas dyan para madiligan pa itong mga halaman na tinanim nila. Kasi pag once na hindi po to walang pipe, so, mamamatay siya guys. No? So, lahat ng mga halaman nito may mga pipe. Tingnan niyo, may pipe na black. At saka yan, di ba? May pipe na black, nakita nyo. Oh. May pipe yan guys, pinaikutan yan. Tapos dyan lalabas ang tubig. Dyan, sa may butas na maliliit. Paikot yan doon. Yan. Hanggang doon yan. Kaya pinaganda talaga nila guys, no? Yung mga, yung nakarent dito, yan sa room number ten. At saka sa nine. Dalawa tong room na to, ay dalawang warehouse na ito na malalaki, no? Ang na, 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 narentahan na, kumbaga. Kasi yung mga doon banda guys, wala pa. Katulad dyan sa kabila na yan, wala pa yan kasi wala namang ano dyan, walang, hindi pa inaayos, no? Uh, sa labas nito guys, tingnan nyo. Uh, sa, sa next, sa next na building na to guys, span is wala pa yan. Tingnan nyo, di ba? Hindi katulad dito na nagkaroon na siya ng nag, uh, narentahan na. Uh, tingnan nyo, wala pa, hindi pa na ano guys, wala pa nag, uh, wala pa nag-landscape dyan. So dito naman kasi is uh, nagkaroon na siguro ng ng may-ari. Ito may kalatsutsi din guys, oh. Ah, kalatsutsi. So narentahan na po ito ng may-ari or narentahan na po ng iba. Ito. So yan lang siguro guys ang konti kong overview dito sa pinuntahan ko ngayong hapon dito sa may uh, warehouse. Malapit-lapit lang po ito sa amin, no? Along the road lang po siya. So magandang buhay. Thank you for watching.